Uh, magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan at maging doon po sa mga kapatid po natin sa Iglesia Ni Cristo at sa mga kaibayo po namin sa pananampalataya. Yung uh, Katoliko, Born Again, uh, Jehovah Witness at uh, mga Seventh-day Adventist at Muslim, napakarami pa pong iba. Shout out po sa inyo, good morning po sa inyo. Gusto ko lang po sanang uh, ginawa ko pong vlog na ito dahil gusto ko pong uh, iklaro po sa kanila. Kasi may nag-comment po doon na, na tinitwist ko daw po yung aral ng Biblia. Ang sabi doon, basahin mo, huwag mong i-twist yung ano, yung yung aral. Ayos, basahin ng, ng mabuti. May nag-comment pa doon na ang kaliwa-liwanag daw ng pagkasulat doon sa John ten thirty na nagsabi doon ang Kristo na ako at ang Ama ay iisa. So mga mahal na kababayan, para mas lalo po nating mabasa at matingnan talaga kung talagang yun po talaga ay uh, totoo na nagsabi si Kristo na ako at ang Ama ay iisa, ay mas maganda po basahin po natin yung John ten thirty. At ang tanong kasi dyan, may nakalagay ba doon na ako at ang Ama ay iisang Diyos na tunay? Babasahin po natin yon. Ang tanong kasi ito lang, saan po sila naging isa? Saan po sila nagkaisa? Doon po sa John ten thirty. Ito kasi ang karaniwang ginagamit ng mga kaibayo po natin sa pananampalataya na nagsasabi na ang Kristo at ang Ama ay iisa. Iisang Diyos na tunay. Nag-conclude na agad sila na ang Diyos at si Kristo ay iisa. Dahil po doon sa sinabi ni Kristo na ako at ang Ama ay iisa. Ito ang tanong dyan, saan sila nagkaisa? Sa pagiging Diyos ba? Doon ba sila nagkaisa? Para mas mang, para para po mas maliwanagan po kayo, basahin po natin mismo yung talata na yon. John ten thirty. Pakinggan niyo po mga mahal po naming kababayan at mga uh, yung mga hindi po namin kapatid sa Iglesia Ni Cristo, mga kaibayo po namin sa pananampalataya, para po maging mas maliwanag. Ito po, basahin po ninyo. Now, ito po mga mahal na kapatid, uh, gagamitin natin yung Bible dito mismo sa cellphone natin. So hanapin natin yung John ten thirty. Ayan o. Pindutin natin. Tingnan nyo ha. John ten, yan. At saka sa talatang thirty. Para po mas lalong maintindihan po natin. Hindi na po tayo kailangan makipagdebate po sa kanila. Ay, basahin na lang po natin para mas maliwanag po. John ten thirty. Ayun. Nakikita nyo? Yan o. John ten thirty. Nakalagay taga, talaga dyan na ako at ang Ama ay iisa. Tuldok. Period po. Wala pong nakalagay dyan na ako at ang Ama ay iisang Diyos. Diyos siya, Diyos din ako. Walang ganun po.
So, para mas lalo po nating maliwanagan kung alin po yung pinagkaisahan nila, basahin po natin yung mga preceding verses. Simulan po natin ang pagbasa doon po sa twenty-eight. Ayan. Tingnan nyo ha. At sila'y binigyan ko ng walang hanggang buhay at kailanmay hindi sila malilipol at hindi sila aagawin ng sino man sa aking kamay. Yan po ang sabi ng Panginoong Hesukristo. O ngayon, dito naman tayo sa twenty-nine. Ang aking Ama na sa kanila ay nagbigay sa akin ay lalong dakila kaysa lahat, at hindi sila maaagaw nino man sa kamay ng Ama. Ano yung conclusion? Ako at ang Ama ay iisa. Ayun. Saan po sila nagkaisa? Sa pagka-Diyos po ba? Hindi po. Napakaliwanag po dyan. Sabi ni Kristo, ang sino mang mga tupa ko, binibigyan ko yan ng buhay na walang hanggan. Hindi sila malilipol. Hindi sila aagawin ng sino man sa aking kamay. Sinabi rin ng Diyos, ang ibinigay sa akin ay hindi rin maaagaw nino man sa kamay ng aking Ama. Sapagkat ano? Okay, ako at ang Ama ay iisa. Saan sila nagkaisa? Sa pagka-Diyos ba? Hindi po. Sa pangangalaga ng tupa. Ganon po yun. Sa mga taong uh, sa mga taong maliligtas. Eh, sabi ng Diyos, hin, ah, sabi ni Kristo, hindi, hindi nila maaagaw ang ibinigay sa akin na tupa ng Diyos. Ganon din, mas dakila yung Diyos kaysa sa akin. Sabi niya, mas dakila ang Diyos, ang aking Ama na sa kanila ay nagbigay sa akin. Lalong dakila kaysa lahat. Hindi sila maaagaw nino man sa kamay ng Ama. O, diba? So, ibig sabihin, hindi po sa pagka-Diyos, sa pangangalaga po ng mga tupa na ililigtas sa araw po ng paghuhukom. Hindi maaagaw kay Kristo, hindi maaagaw sa Diyos. Saan, si, saan sila nagkaisa? Sa pangangalaga po sa tupa, hindi po sa pagka-Diyos. Di ba po? Napakaliwanag po niyan. Para mas lalo pong maintindihan natin, o, ano ba talaga? Pumapayag ba talaga na ang Diyos ay maging tao? Ito ang simpleng paliwanag lang po dyan. Pumapayag ba talaga na ang Diyos ay maging tao? Basahin po natin. So mga kaibigan, para mas lalong maintindihan nyo, basahin po natin dyan sa talatang uh, Hosea eleven sa talatang uh, nine. Napakaliwanag po dyan ang paliwanag ng uh, Panginoong Diyos mismo. Basahin po natin, napakaliwanag po dyan. Ano po, paliwanag, uh, para mas maliwanag po sa lahat. Ayan, babasahin po natin. Ayan ang nakalagay. Hindi ko isasagawa ang kabangisan ng aking galit. Hindi ako babalik upang ipahamak ang Ephraim, sapagkat ako'y Diyos at hindi tao. Ang banal sa gitna mo, at hindi ako paroroon na may galit. So napakaliwanag po mga mahal na kababayan, mga kaibayo po natin sa pananampalataya na mismo ang Diyos ay nagsabi, hindi ako tao. Ako'y Diyos, hindi tao. Kaya yung paniniwala po nila, hindi pumapayag ha, hindi pumapayag sa talatang po yan, sa talatang yan po. Sa Oseas eleven nine, hindi pumapayag ang Diyos na maging tao. Di ba? Ang, ang kaliwa-liwanag, nagpap, nang, ang sabi diyan, sapagkat ako'y Diyos at hindi tao. O, tapos sasabihin nitong kaibayo po natin sa pananampalataya, ang Diyos nagkatawang tao si Kristo. Ano ba? Sinasabi na nga ni Kristo doon, doon sa seventeen, uh, uh, sa uh, first, uh, sa John seventeen, one to three. Ama, makilala ka nila na iisa at tunay na Diyos. Ito ang buhay na walang hanggan. Makilala ka nila na iisa, iisa mga kababayan, iisa. Wala pong kasama, wala pong anak, wala pong Espiritu Santo, wala. Iisang Diyos na tunay, ang Ama. Diba? Napakaliwanag doon. Tapos dito naman sa Oseas, hindi ako tao sapagkat ako'y Diyos. Diba? Nakalagay dyan, oh, hindi ko isasagawa ang kabangisan ng aking galit, hindi ako babalik upang ipahamak ang Ephraim sapagkat ako'y Diyos at hindi tao. Napakaliwanag dyan mga kababayan. Inasa inyo na lang po yan kung maniniwala po kayo dyan. Kasi nakalagay yan sa Biblia po, sa Old Testament. Old Testament pa po yan. Mismo nga ang Kristo nagsabi, Ama, makilala ka nila isang tunay na Diyos. Apostol nagsabi, sagana ang atin sa uh, sa ano sa um, uh, eight six yon ng ano ng Korinto, na sa ganang atin iisa lamang ang ang Diyos, ang Ama. O, napakaliwanag po doon. Dito naman sa Oseas, hin, ako'y sapagkat ako'y Diyos at hindi tao. Pero ito mga kaibayo natin sa pananampalataya, na, nakapagtataka lang, pinipilit nilang si Kristo Diyos. Di ba? Kaya minsan naguguluhan sila eh, naguguluhan sila. Kaya mga kaibigan, siguro na intindihan nyo na na yung sinabi sa John ten thirty na ako at ang Ama ay isa, hindi yun ang pagka-Diyos. Ang tinutukoy po doon sa preceding verses ay yung Pangangalaga na ginagawa ni Kristo at ng Diyos sa tupa sa maliligtas sa araw ng paghuhukom. Sinabi ng Diyos, walang, sinabi ni Kristo, walang makakaagaw sa ibinigay sa akin. Lalo na ang Ama na nagbigay sa akin, walang makakaagaw sa mga tupa na, sa, na siya ang nagbigay sa akin. O, saan sila nagkaisa? Sa pangangalaga po ng tupa. Hindi po sa kung anong bagay. Hindi po sa pagka-Diyos. Kasi hindi po sasabihin mismo ng Diyos na ikaw, Kristo, isa kang Diyos. Bakit? Ipinakilala na nga kung sino ang tunay na Diyos eh. Di ba? Napakaliwa-liwanag dyan. Oh. Yung talatang, basahin pa natin yung Isaias para mas lalong lumiwanag sa inyo. Di ba? Hindi pumapayag sa Oseas, hindi Hosea, hindi pumapayag ang Diyos na maging tao. O, sa Isaias kaya, tingnan nyo. Ayan, mga kaibigan, basahin natin. Basahin natin. Ayan sa Isaias onse singko, nakalagay, Ako ang Panginoon at walang iba liban sa akin. Liban sa akin ay walang Diyos. Aking bibigkisan ka, bagaman hindi mo ako nakikilala. <laughs> O sa mga kababayan, sa mga hindi po nakikilala ang tunay na Diyos, ayan na po yung pahayag ng Diyos, nagpakilala na po sa inyo. Ang sabi diyan sa Isaias onse singko, Ako ang Panginoon at walang iba. Liban sa akin ay walang Diyos. Pag hindi nyo po yan naintindihan, mga mahal na kababayan, mga kaibigan, mga kaibayo po natin sa pananampalataya, eh, wag na lang kayong magbasa ng Biblia. <laughs> Wag na lang kayong maniwala sa Biblia kasi ang lahat ng paliwanag po natin dito, lahat po nakabasis po sa Biblia. Ako po, hindi po ako ministro, hindi po ako manggagawa ng Iglesia ni Cristo. Ako po ay isang, um, ano lang, isang pamunuan lang po sa lokal. Isang kapatid lang po. Uh, ordinaryong kapatid at ano po, dati po akong Katoliko. At dahil po sa naintindihan ko po yung aral ng Iglesia ni Cristo, <laughs> kaya po ako napaanib. Dahil ako, matagal na po talaga kami, pamilya namin, matagal na pong nagsusuri. Uh, actually, bago po ako naging Iglesia ni Cristo, malapit na po akong mabautismuhan sa Baptist. Diba? Nagsuri din ako sa Seventh-day Adventist. Nagsuri ako sa ibang Protestante. Nagsu- nagsuri po kami dyan. Pero yung mga tanong namin na masyadong, uh, yung mga tanong namin na hindi nasasagot ng mga pastors po nila, dito lang po sa Iglesia ni Cristo nasagot yon. Yung tunay na Diyos. Sino po ba talaga ang tunay na Diyos? Si Kristo nga ba talaga Diyos? O si Kristo ba talaga ang Diyos? O ang Ama ba, ang Espiritu Santo at si Kristo ay tatlong persona sa iisang Diyos?
Kahit nga yung par, hindi yan masagot eh. Sa kanila, ano yan? Uh, mystery sa kanila. Pero dito po, napakaliwanag ang paliwanag ng Iglesia ni Cristo. Kagaya po ng pagpapaliwanag ko po sa inyo. Binabasa lang po natin sa Biblia. Wala pong dadagdag, wala pong bawas. Para po mas lalong maintindihan po ninyo. Ito po ay ginagawa ko para po sa mga kaibayo po natin sa pananampalataya na naguguluhan pa hanggang sa ngayon. Na kung sino ba talaga ang Diyos. At yung, nang, yung sumasampalataya pa at naniniwala na si Kristo ay Diyos. Hindi po siya Diyos. Hindi po. Anak ng Diyos. Tagapamagitan po, tagapagligtas, ginawang ulo ng iglesia. Masabi, oh, bakit naging ulo ng iglesia itong si Kristo? Sigurado kayo na si Kristo ulo ng iglesia? Ito pa po, patotoo. Para isang talata lang po, para matapos na po tayo. Sa Colosas one eighteen po, ganito po ang nakasulat. Colosas one eighteen, pakinggan po ninyo. Uh, ibabalik mong, iba, ibabalik mo muna natin sa Colosas po. Lipat po tayo doon sa, ano, lipat po tayo doon sa New Testament. Yan, para makita po ninyo talaga. Colosas one eighteen. Ito po. Para mas maliwanag po sa inyo. Basahin po natin ang Colosas one eighteen. Ayan, nakalagay po dyan, at siya ang ulo ng katawan sa makatuwid bagay ng iglesia, na siya ang pasimula, ang panganay sa mga patay, upang sa lahat ng mga bagay ay magkaroon siya ng kadakilaan. Napakaliwanag po. Siya ang ulo ng katawan. Hindi po sinabi siya ang ulo ng mga katawan. Ang ibig po sabihin ng katawan, iglesia po yan. Napakarami pong iglesia sa buong mundo na nakatatag po. Ang dami-dami pong relihiyon. Pero ang nakalagay po dyan, siya ang ulo ng katawan. Isa lang po yan. Isa lang po yan. Yung katawan na yan. Hindi sinabing ulo ng mga katawan. Ulo ng katawan. Ano yung katawan na tinutukoy dyan? Iglesia po. Ngayon, ano po ang pangalan ng iglesia na ulo ng katawan? Para po, dagdagan pa po natin. Nakalagay po dyan sa, ganito po ang nakalagay po sa Roma sixteen sixteen. Basahin po natin para mas lalong lumiwanag po sa inyo. Sa Roma sixteen sixteen. Basahin po natin. Ayan, sixteen sixteen. Basahin natin, mga mahal na kababayan, para po sa inyo ito.
Bagaman tayo ay mahina. Ayan o, tingnan nyo. Sa labing-sais, mangagbatian kayo ng banal na halik, binabati kayo ng lahat ng mga Iglesia ni Cristo. Okay. O bakit po may mga dyan na sinasabi? Sabi mo isang katawan lang. Basahin po natin yung nasa unahan. Ayan o. Batiin ninyo si Asicrito, Ploge, uh, Flegonte, Hermes, si Patroa, Hermas at mga kapatid. Batiin ninyo si Filologo, Julia, Nerio at mga kapatid na babae, Olimpas at lahat ng mga banal na kasama nila. Mangagbatian kayo ng banal na halik, binabati kayo ng lahat ng mga Iglesia ni Cristo. Ang tinutukoy po dyan na mga Iglesia ni Cristo, yung mga kaanib po. Mga kaanib na napabilang po sa isang katawan na wala pong ibang pangalan kundi yung Iglesia ni Cristo. Na si Kristo ang ulo, ang Iglesia ang katawan, o natural po tatawagin sa pangalan Iglesia ni Cristo. So yan po muna, sana po ay naliwanagan po kayo kung sino po talaga ang tunay na Diyos. At sana po nasagot ko po yung nag-comment doon na si Kristo at ang Ama ay iisa. Yun sa John ten thirty na nagsabi na ako at ang Ama ay iisa. Sana po nasagot ko po yun. Maraming salamat po.